So, hello everybody! Welcome, welcome sa aking YouTube channel at saka syempre sa aking Facebook supporters dyan. So, for this video guys, ay ito, ah, nagbibilang ako, nagkikwenta-kwenta ako ng walang makwenta <laughs> dito. Na bored, nag-video-video ba? Kanina pa ako. Pagkatapos sa ano, pagkatapos magkwenta-kwenta ng mga pautang, so, ito na yung kwenta ko, baka shorts ako. So, baka mayroong maawa dyan na mag-ambag para ma... <laughs> Charot! <laughs> Maawa, maluoy. Nangihingi po ako ng donasyon ba? Donation nyo guys. Short na short po ako sa budget ngayong buwan. <laughs> Yung aking budget bawat buwan is thirty thousand. Yun. Yung binibigay ni ano, binibigay ng amo ko. So, bahala na ako kung paano ko gagastusin ito sa loob ng isang buwan. Nandito na lahat-lahat, pagkain, uh, mga gamit dito sa bahay, sa linis, lahat-lahat. Uh, kung ano yung gusto kong bilhin, kung ano yung gusto kong palitan, basta dito lang sa bahay. Kung anong gustong kainin ni Akong. So, dito yon kinukuha sa thirty thousand. At saka kung mag-over man ako sa thirty thousand, ah, tumatawag lang ako sa office. Yun. Kasi minsan hindi maiiwasan. Kagaya nito, mayroon kaming babayaran na maintenance dito sa, ano, so every, ano to, four thousand five hundred. Yan, four thousand five hundred. Tapos, pagka, ah, gusto nilang kami kumain ng masarap, mag-o-order lang, tapos hindi, yung dito yung bayad, so dito rin kinukuha. So, basta, tsaka malaki ding tulong nito kasi kung may gusto akong bilhin na gusto kong kainin, aham! <laughs> Alam nyo na yan. So, so ito, malaking tulong to. Sobrang malaking tulong. So, ito, pinagkakatiwala sa akin ito lahat-lahat. So, kahit anong request ko, kahit anong, kung ano yung kulang, kung anong gustong bibilhin, basta dito sa loob ng bahay, walang problema guys. So, yun, tiwala. Sobrang tiwala nila sa akin. Ako yung mayordoma, parang mayordoma. Hindi naman. Kasi dati kami lang dito ni Akong, dalawa lang kami. So, parang, ayun, mag-ama lang talaga kami. Akin yung, feeling ko talaga mansion ko to. Feeling ko ito yung bahay ko. Kung pwede nga lang, di ba? Kung pwede nga lang, yun, kung pwede nga lang hindi umuwi, dito na lang ako, no? Kasi parang, wala na talaga, parang ano, parang ayaw kong, ayaw kong umuwi. Kung gusto ko dito na lang, gusto ko dito na lang sana. Kung may chance, di ba? Kung may chance. Kung may chance. Kung may chance lang. Yun, paulit-ulit.
Kaya ano tawag dito guys, speaking of tiwala, speaking of tiwala, yun yung isang bagay na dapat nating ingatan at pahalagahan sa mga taong totoong nagbibigay ng tiwala sa atin. Hindi lang tiwala, pagmamahal at yun, uh, pagpapahalaga din. So, kagaya din dyan, sa, uh, hindi lang sa trabaho natin, lalo na ngayon sa YouTube, na nangyayari ngayon sa YouTube, na nagsisiraan dahil lang sa pera-pera, dahil lang sa palipad-lipad. Diyos ko, di ba? Ang, ang ano, nakaka, nakakahiya yung mag-aaway-away dahil lang sa palipad. <coughs> Excuse me. <laughs> Charot. Yung gagawin mo yung lahat para lang uh, may masabi ka sa kapwa mo, ida-down mo yung ida-down mo yung lahat, ida-down mo, di ba? Ida-down mo. Yun. Pero yung sa side ko naman, doon sa, sa isang impacta na yun, totoo yun, na-trigger lang talaga ako. Wala akong sinabi doon na hindi totoo sa kanya. Wala talaga akong sinabi. Yung lahat ng paawa effect niya, lahat ng mga kadramahan niya, lahat ng mga kaetsusan niya, piki yun lahat. Piki, kaya kong panindigan lahat yun. Piki yun, as in piki. Magaling lang siya talaga mag-manipulate, lalo na sa mga uh, bago niyang supporters ngayon. So, yan talaga yung talent niya, yung paawa effect siya at saka magaling maggawa ng kasinungalingan. Yun. Pero yung ito naman sa isa kong kaibigan na talagang uh, inapak-apakan yung kanyang pagkatao, yan ang pangit. Yan, dahil lang, dahil lang sa isang tao na siya yung nagpapasahod sa'yo, siya yung kung kumikita, kung bakit siya yung kumikita sa YouTube mo, eh, kung makadown ka sa isang tao, grabe, Diyos mio, parang ikaw yung nag, nagbu, nagbunwa ba, no? Hindi tama yun, grabe, hindi talaga tama yung pinagsasabi doon kay J R Siklot. Hindi tama yun. Walang, wala sa kahit na ano nun, yung parang hindi totoo lahat yun. Hindi totoo talaga. Hindi, ang pangit, ang pangit ng pagka-down niya. Dahil lang sa nagbib-, dahil lang sa isang taong, uh, may sira, yung sabi nga nila may diferensya, diba? So bakit siya naniwala doon? At saka, ay nako, Diyos ko, nakakakilabot yung mga pinagsasabi niya kay Kuya J R. Pero okay lang yun, Kuya J R, laban pa rin, laban pa rin. So, sa akin, sa lahat ng mga nagsusupport sa akin, sa lahat ng mga super chatters ko, sa lahat ng totoo, maraming maraming salamat guys. Ina-appreciate ko yun lahat-lahat kayo. Yun, lalong-lalo na yung mga super chatters ko, kay Jap, syempre, at Ayun, sa mga nagtsatsaga, sa mga nagpupuyat, sa mga masisipag na nagpupunta sa mga link na binababa ko, yun, thank you, thank you so much sa inyong lahat. Kahit na yung mga halos karamihan na nag-i-stay sa akin, na nagpumapalakpak sa amin, na nagsusupport sa amin ni Jeff, eh, hindi ko na mababa-, nababalikan ng maayos. Hindi ko nababalikan kung gaano yung support nila sa akin. Pero nandyan pa rin talaga sila na talagang nagsusupport, di ba? Nakaka- Guys, Diyos ko, itong mga tao na to na parang, ah, uhaw lagi sa palipad. Yung parang palipad na lang lagi yung iniisip. Yung palipad na lang lagi yung basihan ng pagkakaibigan dito sa YouTube. Ah, nakakahiya yung mga ganong ugali. Nakakasuka talaga. As in, yak. Diba? Yak talaga. Mag-aaway-away lang dahil lang sa palipad. Sus, Diyos mio, garapon. Sa lahat ng, yung parang sa lahat ng, parang okay lang, no? Parang hindi talaga ako makapaniwala na, ah, sasabihin lahat yon kay Kuya J R. Ang pangit, ang pangit. Kaya laban, Kuya J R, laban. Laban talaga. Kahit, ah, in, in, inurakan yung pagkatao mo ng bonggang-bongga. Ah, wag kang magpapa-apekto, wag kang, yun, basta lumaban ka, Kuya J R. Wag kang masyadong magpaapi. Yun, wag kang masyadong magpaapi. Ah, ipakita mo sa lahat na deserve mo lahat yung mga Koreano, Koreana na pumapasok sa'yo kasi ikaw ang gusto nila. Parang ganun lang yan, guys. So, ano tawag dito? Yun, lahat naman tayo mapupunta sa lupa, kaya wag kang matakot kung, ah, umaapak ka ngayon sa semento. <laughs> Pero lupa pa rin talaga yung bagsak nating lahat, no? So, kaya kuya, ah, nandito lagi ako sa'yo. Ah, sabi ko sa'yo, pagka basta totoo lang, ipaglalaban kita ng patayan, diba? So, yun yun. At ipagtatanggol pala, ipagtatanggol kita. Ipagtatanggol kita ng patayan. So, yun, kahit na may mga taong sasabihin nila nakakatakot akong kaibigan, hindi nyo alam guys kung paano ako maging kaibigan. So, yun lang yun. Kaya, ingat-ingat dyan yung mga <laughs> ingat yung, ingat yung mga sip-sip dyan na di mo alam na nag, pinagtatawanan ka. Yung ex, yung tatay ng anak mo, yung ex mo, tatay ng anak mo, at saka yung sis mo, hindi mo alam, pinagtatawanan ka nila yan. Lagi yan, nag, lagi yan no, nag-uusap. Kung dati, nagpalibre ako ng hotdog, Tapos, pag one day, pag ito'y nabuking mo, kung paano kanya pinagtatawanan, paano kanila pinagtatawanan, hindi lang hotdog ang ililibre ko. Mark my words. Yan. Kaya, huwag nyo nang pakialaman yung mga nananahimik na ha. Huwag nyo nang pagbibintangan. Kasi happy-happy lang. Happy-happy lang sa live ko. Pahula-hula. Pa Gcash-Gcash. Yun. Request-request. Yun. At saka, wag mo na palang ibalik ang hotdog kasi nauod na yon. May, may nakarating sa akin na ibabalik daw yung ano, yung hotdog na nilibre ko na nag-type one one pa siya. Uy, Diyos ko. Sa'yo na yung hotdog. Kasi uhaw ka naman sa hotdog. Ha? Sa'yo na yan. Wag mo nang ibalik sa akin. Dapat, dapat nang sinabi mong ibalik, di ba? Dapat sinend mo kaagad kay Ate Cecilia. Sus, nanay ko po, giatay. Ay, na lang. Kung kailan na uod na, kung kailan natain niya na, tsaka nasasabihin na, hin- Diyos ko, not enough. Hello. <laughs> Bye everybody. Thank you so much. Mwah. Basta lahat kayo guys, maraming salamat. Lahat-lahat ng napunta sa live ko, maraming salamat talaga ng bongga sa pagyakap at pagmamahal nyo sa channel ko. Ayan. Thank you, thank you so much guys sa support nyo lagi sa amin ni Jack. Ayan, sa mga bagong kaibigan. Ayan. Thank you, thank you so much everybody. Donation please. Kulang shorts. <laughs>